Hi guys! So today is Sunday, so naisipan kong magsimba. At ayan, nasa bus na nga tayo. And before that, syempre may baon tayo. Hulaan niyo kung ano. O, diba? Si Chiria. Anyway, dalawa yan. Isang Oishi at isang roller coaster. Isa nga pala yan guys sa mga pastime ko. So kapag busy ako for the whole week, yan, naiisipan kong bumiyahe, saan ako pupunta. Pero madalas naman nagsisimba lang ako. Tapos, ganyan, kakain sa bus. At okay na, solve na yung araw ko. Kwento ko lang, nasa SM Fairview tayo niyan kasi ang bahay namin isang sakay papuntang SM Fairview. Tapos pagdating ng SM Fairview, may sakay na ng bus papuntang Quiapo. So bali dalawang sakay lang ang gagawin ko para makakarating na ako doon sa simbahan. Sobrang init ng mga oras na yan. It's already 10 o'clock in the morning pero grabe yung init, parang di mo nakakayanin sa labas. Buti na lang naka-aircon ako sa bus, kaya parang okay lang. And then, mag-isa lang din ako nagsimba that time kasi yung mga kasama ko, yung kapatid ko, tulog pa. Kita nyo guys, kahit sa bus, walang katao-tao. O, diba? Peace! So, ganyan lang guys. Nakatingin lang ako sa may window, tapos nakakabuo na ako ng maraming pangarap. O, diba? Nagsimba na akong lahat niya, nakabuo pa ako ng pangarap. Eh di wow! At ayan na nga guys, malapit na tayo. Pinas forward ko na lang kasi sobrang haba kapag tinuloy-tuloy ko yung video. So, alam niyo na siguro kung saan tong area na to. Malapit na malapit na talaga yung sa simbahan.
Mamaya makikita natin kung talagang maraming tao sa simbahan kahit ganitong oras. Time check nga pala guys, yung mga oras na yan, 11 o'clock in the morning. So, mag-aalas 12 na din. Buti na lang at hindi ako nagutom dahil sa chichiryang baon ko. Okay guys, so we are near and almost na talaga dyan. Nakikita nyo naman yung area. Mamaya hindi ko i-mute. Makikita nyo yung mga tao sa labas. Tapos yung mga paninda. Malapit na din tayong bumaba niyan. Ayan guys, tumayo na ako. Makikipagsiksikan na ako pababa. Ayan. Kaya samahan nyo akong magsimba for today's video. Stay tuned!
Okay guys, so papasok na tayo sa loob ng simbahan. Inform ko lang kayo doon sa may gilid, labasan lang yon. Yung sa harap, yan dyan. Sa may mismong harap ng simbahan, dyan talaga dapat pumasok. So makikipagsiksikan na ako. Pagpasensyahan nyo na yung boses ko, medyo paos, nasobrahan yata ako sa tulog. At yun lamang for today's video. Thank you so much for watching and happy Sunday to all of us. At ayan, nakarating na tayo sa may Quiapo Church. Nakarating tayong mag-isa. At during that time, naghahanap nga pala ako ng sa Nazareno o kaya yung Holy Family na rebulto. Kasi ipapasok ko sa loob ng simbahan tapos papabendisyonan ko. Ang dami nagbebenta ng sampagita, guys. Mga 20 pesos yung mga presyohan nila.
Malapit na matapos yung naunang mass, so hintayin natin maglabasan. Tapos, tsaka tayo papasok. Anyway, yung pasukan nga pala niyan guys, eh doon sa may harap. Yung sa gilid, labasan yan. Kaya kung magsasimba kayo, doon kayo sa harap, sa may gitna, doon kayo papasok.
Ayan, so palabas na sila. Napakainit talaga that time.
Buti na lang may payong tayo. So ngayon papasok na ako dyan sa may entrance talaga sa gitna. Yan. Makikipagsiksikan tayo hanggang sa makapasok at makaupo tayo sa loob. Ano ba tong boses ko? Parang paos. Pagpasensyahan nyo na guys. Nasobra yata sa tulog. That's all for today's video. Thank you so much. Have a nice day and happy Sunday!